Dami silang kulay, ah. Satellite. Ito, mura. Murang mga anik-anik. <laughs> Anik-anik ba tawag niya? Wala silang zipper na malaki, pareho maliit. Meron silang mahaba, maliit naman ang zipper. Sa 128 na nga yan. Yung B 1632 lang eh. Hindi mapuno-puno.
Ayan ang sabi eh, malay ko.
Pero papaniwala doon sa sabi-sabi. Tayo sa Plaridel. Bayan ni Marcelo. Pero si Jose Rizal yung nandun sa Bantayog doon. Ang dami ng tricycle din at motor na yun. Nung araw na nagta-tricycle kami, pipito kami doon sa crossing.
Papa, Di ba dalawa yung ganito mo?
May itim.
Pumila, pag pumila.
Baka naman lang kayo itim sa Manila.
Pumila ka eh.
Sa Amerika yung itim?
Oo, baka.
Malalagyan ko naman battery ito.
Hindi pa naman.
Holy cow.
Hindi nakababa sa gas. Binaba ko na eh.
Laki-laki siya. Mas malaki naman yung relo ni Nicolas, ah.
Diba eh.
Ah, laki.
Parang kwan yan eh. Wall clock.
I know. Ilan yung ganito na binili ko sa kanya?
Ay, mahal na po ngayon.
Tagal na ito, dalawa yung binili ko sa kanya. Taas kay Michelle.
Binili pa ako nito ng Rolex eh. Pinasoli ko. <laughs> Hindi ko kailangan yan.
Oh, 5,000? 6,000?
Mais na kasi.
Eh, hindi ko kailangan yan. Ay, sabi ko, pangyabang lang. Tama na sa akin yun. Ito nga, 600 ang may bilhin niya. Nag-sale. 800 yata ito eh.
Ah, nag-sale.
Nag-sale pa.
Hindi naman bumibili ng gamit yan.
Ah?
Libre.
Hindi ko kailangan yan. Sanay ako sa dadalawa brief. Nung high school nga ako, dalawa lahat t-shirt ko.
Hindi kaya isang katerba.
Madami na po yun. Yung iba, isa lang talaga ang wash.
Ano tayo, ma'am? Doon na makaka. Oh.
Maplat yata yun, kaya minturo na.
Oh, ginugupitan niya sarili niyo. Galing. Galing, ah.
Yung kilay.
On the job <laughs> hour.
Eh, dalang gunting ah.
Yung kilay eh, libangan niya.
Si Boy Kilay eh. <laughs>
Tinitrim niya yung kilay.
Kung nga siguro, tumitinghas.
Ayan, eh. Nagfi-flip up.
Nagka-trim yung kilay eh.
Ha? Is that what you mean? Yeah. Nagfi-flip up?
No, tumitinghas. Ay, madaling salita, tumatayo.
Ayun. Makukuha ko agad. Tinghas.
Eh,
Mag-aalanganin pa ako.
Tagalog ko yun. Eh, dito nga sa Plaridel yung hawakan eh, tabanan.
No, tamo, atras pa rin atras eh.
Tabanan mo nga eh nga.
Pinapara na ng ano. <laughs> Napatras tuloy yung kotse. <laughs> Pinapara na ng secure. Sige pa rin atras niya. Kinabahan tuloy yung kotse. Ako ang umatras eh.
Matras ito eh.
<laughs> Parang hindi nakikinig na sa secure eh. Yung driver.
Ang kanyang diskarte, nag-security guard pa. Sabagay, hindi naman nagbigay eh. <laughs> Mga pakialam ko sa'yo eh. Kung naka-atras siya, papagalitan pa niya yung security guard.
No? Pagalitan pa niya yun. Pinapara na siya. <laughs> Sige pa niya.
Hindi tayo dumaan naman. Maaga pa eh.
Bypass.
Mag alas 12 na rin pala.
Saan ba tayo pupunta?
Sa Pandi.
Ah, <laughs> okay.
<laughs>
Nako.
Nakakalimutan na yung Waze. <laughs>
Siya.
Oo nga pala.
Siya.
Mo isabit eh. <laughs> Talaga isasabit mo at buo eh. Pagdating mo dyan sa Manila, kakalaglag na.
Slow down. Hindi nga magandang bundok yung kanina. Pero mura eh, 50 lang.
Diyan, kailangan malalaki.
Okay. Go.
Tatawid. Mababagting ka. Kaya humihinto talaga din kay Mayor eh.
Bago.
Ano yung street ito?
Ayan lang.
Hindi nga, kung ako sakaling ako
Ah, basta yung papuntang Pandi. <laughs>
mag-isang kami ni, ano, Jessa.
Ayan, Bustos pa. Ayan, Bustos Pandi Road.
Natandaan mo na, Jessa? <laughs> Bili tayo mamasyal.
Yung building na yan. <laughs> Dire-diretso lang yun.
Ang dami sa akin.
Pagka na-repaint yun, eh, maliligo na rin.
Alam ko, doon. Cabanatuan. Dire-diretso lang.
Pala, pala. Yari na siguro yung daan na yun eh, hanggang San Miguel eh.
Saan?
Yung papuntang ng Gapan. Hanggang San Miguel na siguro yun eh.
O, sige, subukan natin ngayon. Ay, hindi pa pala sila nakasamba.
Sa Cabanatuan sila namumula.
<laughs> Malayo na yun.
Sayang, hindi kayo nakasamba. Bili ka ng damit dyan.
Hindi ka ng gown tsaka barong.
<laughs> Kakasal.
Sabi nga ito mga galing lokal ito mga to.
Walang ka talaga.
Oh, sabi, nabubuhay ito mga kapatid na yun eh.
Baka tinapon ng lokal nila ito. <laughs>
Nagtatago eh kaya ikakasal.
Umalis na
Nagkamsa ka na.
walang paalam.
Takas na siya. Takas ito, dalawa na to.
Ako, kung nakasamba lang kayo, di hanggang gabi. Pwede tayo mamasyal. May pera pa ba?
Hindi natin kasama yung bunker natin.
Wala si Rodel.
May hearing yata. Nasa Senate. Matipid si Rodel.
Oo.
No, wala po pinagkakagastusan eh. Shopee lang pinagkakagastusan din eh.
Di.
Eh, motor nga ni Michelle na ginagamit kay Rodel yun eh. Sabi ko, ginantihan mo namang masyado yung kapatid mo. Eh, kung akin, sandali lang niya ginamit
Hindi.
Siya rin sa tricycle driver.
yung motor mo eh.
Eh, siya tumutulong kay Ate Chloe.
Sabi ko, sandali lang, hiniram ni Rodel yung motor mo noon eh. Ngayon naman ikaw eh, ikaw na yata may-ari. Sabi ko, parehistro mo sa...
Eh, di, sabi niya, Ma, sabi niya, kasi sabi ko makukuha ko na yung 50,000. Ma, idaan ko sa motor. Ano ka? <laughs> Ano ka? Akin yun. <laughs>
Gusto nun yung Honda eh. Nung una, Aerox. Anong lumabas yung Honda eh. Eh, kako eh, mag-ipon ka para may pandown ka. Ala, hindi nakakaipon.
Wala. Mahilig sa gala rin yun eh.
Pag naaya na ng mga barkada.
Ayun na, hindi pa.
Ayan ang barkada. Kain dito, kain. Mabuti nga, hindi na umiinom eh. Nagagalit ako nun.
Nag-iisa ka.
Selling. Halaman, mga kinikita.
Yeah, pambili. Oh, tingnan nga natin kung magkano yung ano, lagayan ng washing machine ay dryer.
Ano? Na?
Buti, ayan, pati, di ba? Maraming lagayan ng ano. Gumagana yung ano,
Ano?
Ayun, sa dryer.
dryer.
Tagilid na po yung paano eh.
Oo. Hindi, maski noon pa, ganun na yun.
Oo, gaano ba?
Oh, yeah, umuga.
Malambot, malambot yung ano niya eh.
Hindi maganda yung nabili.
Oh, eh,
Malambot yung brace.
Sabi ko, lalo masisira yung washing machine eh. Ay, dryer eh. Yung washing machine, okay. Pero yung dryer, pagalaw, masisira pa kako yung washing dryer eh.
lalagyan ko ng suporta.
Kulang nga sa brace.
Eh, tingin tayo dyan.
Eh, hindi mo naman alam ang sukat eh.
<laughs> Isang ganun. Sayang, nasukatan sana.
Kakatuwa yung kalapatin niya eh.
Sino?
<laughs> Tatay.
Si Tatay Rick.
Bakit?
<laughs> 2 araw na hindi pa dumarating. Pareho sila nag-aantay eh.
So what happened?
Yung isa na kwan eh, na kumbaga sa kwan eh, nabihag nung mga ibang nagdadaang kalapati, hindi nakauwi.
Nadakit.
Eh, yung kanya hinimulmula nung katiwalaan niya eh. Dahil binigyan ng pera nung kalaban eh.
Dumating eh, kuwan, merong daw lumapit sa binti niya, malamig. Yung pala yung kalapate niya, <laughs> walang balahibo. Naglakad na.
Tinunton na yung release. <laughs> Tinunton na yung kaya release.
Ha? Kaya ako makakikita ng kwentong gano'n.
Kala na yung kada bago.
Maganda yung ano, yung kawayan, maliliit.
Sabi ka, pagka alas 5 hindi pa dumating, quit na tayo. Dumating.
Hingal na hingal pa din.
<laughs> Pawis na pawis.
Maraming kwento yun eh.
Akala mo naman totoo, pawis na pawis yung kalapati.
Tsaka magaling po mag-ano ng kwento. Na, yung pagdugtong-dugtongin niya yung kwento. Magaling.
Tsaka maganda yung mga punchline niya.
Ah.
Nakita ko na nakarating ng ano, Lampon.
May dinalaw siya doon sa may basketball na eh.
Hindi yata nagtata.
Mabait naman yung asawa niya. Buwan siya, mananahi. Cutter siya. Yung master cutter talaga. Kita mo pagka nagtatabas eh, kapal nung tela.
May nakabili ng van eh. Siyempre, matuto yung asawa. Nagkaroon sila ng van na walang gastos. Mahal ang gasolina rito.
51 nga, mura pa yan.
Mura ba yan?
Oo, eh, yung pinapanood ko kanina eh, meron 65.
Baka ibang lupalop naman yun.
Hindi sa bandang Mindanao, bandang Bisaya. Meron lugar na 50 lang, may lugar na 65.
Hindi pare-pareho. Minsan yun, mas mahal pa rito sa ano.
10,000 ang nagasta niya pala sa kuwan eh, sa gasolina one way.
Gasolina.
Tiga San Juan yun eh, tiga San Jose del Monte.
Mahal. Ayaw, may anak na dalawa.
Oh. No, binili nila ba nila sa Mindanao eh.
Ah, inuwi po rin.
Pinikap nila, sila nag-drive pa uwi eh. 26,000 na gasta nila pati pagkain at hotel.
Pagkain. Yes.
Tapos yung mga barbs.
Pera pa yung pag-aeroplano nila papunta ron. Ito na ba? Ah, hindi pa, sa gawi ron.
Dito na ako.
Ayan, bagong,
Ayan na.
Ito eh.
ano yan, hindi na ko, tabi.
Ayan.
May palabo ko.
Ayan, buko.
Dami naman.
Eh, kaso wala tayo. Kagaya sa atin.
Sa atin po, tinapatan talaga dun eh. Malapit na mag-open yun sa atin eh.
Ah.
May pintuan eh.
Palagay ko mas mura sa wholesale.
O save.
Sa Dali mas mura.
<laughs> Nadadali ka.
Kasi imitation.
Oh, iba-iba ang mga brand. <laughs>
Dito nagpatahi si ano, Ever.
Kaya po eh.
Nung kasal niya.
Hmm. Ano?
Oo.
Doon lang sa likod doon yung paman eh. Kasi pagka kumana ka din eh, papunta na ng Bocaue.
Pwede pa kasi yung pengin tubig. Uuhaw na ako. Inom na kayo ha.
Hmm.
Nikno.
Di na tayo napasok sa kuwan.
Ah, yung patubig po dyan.
<laughs> Walang tubig.
<laughs> Tubig.
Kailan?
Noon.
Ayun, Alfamart, tsaka Ose. Doon daw po, kanan eh.
Nung araw eh, nang gusto kong trabaho, heavy equipment.
Ah, yan po.
Pero peson lang. <laughs>
Malaki po ata bayad ng driver dyan eh.
Oh, noon 18 pesos na per day. Eh, napasok yung driver, 14 lang.
14 pesos?
A day!
Holy cow.
Ano ba?
Bakit? Sabi
Eh, kooperatiba yata yung kanila. Ay, mes.
Dito daw po, eh, gawin kanan daw. Ano may sinabi siya pangalan eh.
Ito.
Kooperatiba.
Satellite, ayo, satellite. Narinig ko yung satellite.
Yan.
Dami silang kulay, ah.
Hmm.
<laughs> Dami lang doon. Satellite. Ito, mura. Murang mga anik-anik. <laughs> Anik-anik ba tawag? Wala silang zipper na malaki, paano maliit.
Wala.
Meron silang mahaba, maliit naman ang zipper.